Mawi. Ang maligalig. <laughs> So, yun na nga, mga katita, dahil wala tayong alaga ngayon, kailangan natin maglaba. Kusot-kusot time. Yan na nga po. Lalaba tayo. Maglalaba na maglalaba. Dahil wala si Mama, tayo ang maglalaba. Si Mama kasi ay magbabantay kay Lola sa ospital. So, tara, let's go. Tulungan niyo ako. So, ayun na nga po, natapos na tayong mag-sabon and babanlawan na po natin siya. And here we are.
Few moments later.
At ayan na nga po, tinulungan na tayo ng aking kapatid para madaling matapos. Mawi. Hi! So, ayan na nga po, tapos na po tayong maglaba. Ayan, ating mga nilabhan. Wow!
3 hours later.
Ito, mga katita, magluluto po tayo ng ginisang kalabasa. Ito po, meron po tayong malunggay. Siyempre, ang kalabasa, sibuyas, bawang, at manok. Okra and talong. So, sisimulan na po natin buksan ang kalan. Papainitin po natin ang kawali. So, ayan po, mainit na po ang ating kawali. Naglalagay na po tayo ng mantika. Hintayin lang po natin. Lalagay na po natin ang bawang. Mekos-mekos na po muna natin yan.
Charan chan and kalabasa. Ay, <laughs> sibuyas po pala. Sibuyas. Ang tingin ko kasi sibuyas parang kalabasa. Minekos-mekos na po ang sibuyas, bawang. And then, ilalagay na po natin ang manok. Mekos-mekos muna natin yan. Malambot na po siya. Mekos-mekos. Mekos-mekos. Sunod po natin ilagay ang kalabasa. Kalabasa, pampalinaw ng mata. Mekos-mekos. Mekos-mekos. May batang maligalig. <laughs> Maingay. Gagalit sila. At lalagyan po natin na siya ng chicken cubes. Mekos-mekos. And hintayin po natin ng ilang minuto. Yan, at nilagyan na po natin ng tubig. Lagyan po natin ng tubig. So, ayan po, tinakloban po muna natin. Papalambutin ang gulay. So, ito ang batang maligalig. Tingnan nyo. Buhat habang nagluluto. So, ayan po. Binuksan na natin. Titingnan natin kung malambot na. Okay, okay na. So, ilalagay na natin ang sunod. Ang talong. And then, okra. Mekos-mekos. Mekos-mekos natin yan. Amoy baboy, pero manok. And then, ang mahiwagang, tararam, paminta. Siguro mga 1,000 pieces din yan. Yun. Mekos-mekos. Yum, yum.
Kaya po maraming nagtataka kayo kung bakit maraming <laughs> sabaw. Para rin po sa mga bata po yan. Kaya maraming sabaw. Yun lang po. So, ayan na nga po. Inopen na po natin uli at titingnan natin kung anong lagay na ng ating mga kalabasa, sitaw. Sitaw, sitaw, wala nga palang sitaw. Ay, ayun pala, ay, ano, mukha kasing sitaw yung ano, yung okra. Okra pala yan. At talong. At baka yung baboy, baboy, <laughs> manok pala. Baka yung manok ay lumangoy na. So, ayan. Lagay na rin po natin ang malunggay. At medyo matapos-tapos na. So, hayaan nyo na po yung medyo background na maingay at ang aking alagay nagliligalig. <laughs> Pagpasensya na po, sarat bukas natin yung ano. Ayan po, okay na po yan. Luto na po ang ating, ewan ko kung sinabawang gulay <laughs> o ginisang gulay. Basta gayon na po yun. Pang pakain sa mga batuta. At tingnan niyo po, oh, may maligalig na bata sa likod. Ayan, oh, tingnan niyo yung mukha, oh. Hoy, oh, harap, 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 harap. Harap, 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 harap. Ah! So, ayun lang. Tapos na. Bye-bye.